Alright, mga kamungkil, no? Magandang hapon. Hapon na naman tayo magbibideo. So, update tayo mga kamungkil sa trabaho natin dito sa second floor na yari sa tubular. Maraming katanungan, maraming pa rin tanong na hindi ko nasasagot dahil sa sobrang busy natin. Pero huwag kayong mag-alala mga kamungkil, nababasa ko lahat ng mga message nyo. So, pagdating kasi sa bahay, bagsak yung katawan ko. Pag i-edit ng video, ah, galing sa trabaho. O minsan, habang hinahawakan ko yung cellphone ko, nakakatulog na kung di ko lang namamalayan, no, sa sobrang pagod. Okay, update tayo mga kamungkil. Mabuti na lang may idea kayo, no? Ah, kahit papaano. Right? Alright, mga kamungkil, ah. Napapansin nyo kahapon sa previous upload natin, ito nakapag-walling na tayo dito, no? At sa side na ito, yung natapos namin. So ngayon mga kamungkil, napapansin nyo, pati dito sa likuran na parte, no? Ah, nakawuling na kami lahat, tapos na. So, tatlo yung nagtrabaho dito mga kamungkil, dito na part, sa talikuran. Tapos dalawa kami dito sa pagsisiling. Ito, papunta dito. Yan, nasilingan na to. Pati sa taas mga kamungkil, ah. Nakapaghuling na tayo sa taas, no? Ito yung trinabaho ko kaninang ah, malapit alas diyes. Ito yung trinatrabaho ko, ito sa baba na siling. Tapos nung ah, pagkahapon, alauna, doon na naman ako nag-start papunta dito. So yung trabaho ko dito mga kamungkil, sabay ah, wuling tapos sabay siling na. So silipin natin sa labas. So ngayon mga kamungkil, nagpapapalit ako, substitute ako kay Jimmy. Mula dito, ah, mula doon. Kasi magkukuha ko ng pintuan para dito, no. Nan, ah, tapos nang ginawa yung pintuan natin. So kukunin ko ngayon. Okay. Puntahan natin sa labas kung ano yung forma nito. Kabuang forma sa loob, ito na. So buo na yung ating pagwuwuling. So yung kulang, salamin na lang dito sa harap. By Tuesday mga kamungkil, ah, kakabit na yung mga salamin dito. Kakabit na yung mga salamin. Kasi itong mga bintana. So meron tayong apat na nag-quote ng salamin dito. So may pinakamura na nagbigay sa atin ng quotation. Siyempre, hindi naman ako masusunod kundi yung may-ari. So siya yung nakuha natin, no? Pinakababa, pina, mas pinakababa siya. Uh, mula kasi dyan, papunta doon salamin. Uh, dito magkakaroon tayo ng partition. Kung napapansin nyo tong two by two na to, dito tatama yung partition ng ating salamin. Yan yung magiging office ng may-ari dito. Tapos ito yung mga workshop dito. Okay. Tingnan natin sa labas kung ano yung forma niya. Okay, ito na yung pinaka-forma niya mga kamugila. Oh, hindi na siya makita kapag hapon yung ceiling natin. Ayan, nasilingan na natin doon sa taas, pati dito sa pinakababa. Tapos na to. Ah, so substitute muna si Jimmy. Dahil kukuha tayo ng Pintuan, kukunin natin yung pintuan para sa Monday. Ah, uh, pag may vacant ako, halimbawa pagkatapos tanghali, ikakabit ko siya while nagre-relax yung mga kasama ko, ikakabit ko yung pintuan. Para may target kasi ako mga kamungkil na dapat matapos siya. Kasi may gagawin pa akong bahay ng parents ko. Uh, habol ko, kahit hindi matapos pagsapit ng labing singko na Disyembre, dapat maayos na yung ano ng parents ko, maayos na yung higaan nila. O, kahit hindi pa totally tapos, at least maayos na yung higaan nila. Yung mga matatanda, bawal na sa mga malalamig, no? O, yung papa ko iniinda lagi, yung ano niya, balakang. O, kailangan mabigyan ko sila ng magandang higaan. O, gagawin ko yung bahay doon sa amin, no? Kaya yung target ko na dapat matapos ng project na to, kailangan makuha ko talaga, maabot ko. Para yung target ko rin na twenty-five ng December, uh, mai-plaster ko rin yung uh, mga magulang ko, no, doon sa amin. So, ito na yung pinaka-forma niya mga kamungkil. Ayan na. Okay, dito rin sa tagiliran, no, tinatrabaho rin ng kapatid ko yung ceiling dyan sa bandang talikuran. So kailangan continuous yung molding. Napapansin nyo may molding sa pinakagilid. Eh, ito mga kamungkil, continuous din yan, papunta dun, pababa, no, sagad dun. Tapos doon si Jimmy, patuloy rin. Ayan na, yung pinaka-forma niya. Pag makabitan to ng salamin, talagang wow na wow to, no? Office na office na yung dating. So, bahay, maganda rin forma kapag bahay to, no? Ayan na. Yung pinakakulang dito sa baba, ako yung titira sa ceiling dito mga kamungkil kasi may design to sa baba. Nagkakaroon siya ng paanggil-anggil dito sa baba. O, ganun pa rin yung isisiling natin. Locus color pa rin, no? Yung isisiling natin dito. O, napakasimple lang, no? So mula dito kanina mga kamungkil, uh, walling, nagdidingding ako tapos sabay ceiling, walling. Habang nauuna yung walling ko, sinusundan ko kaagad na ceiling, no? So para pag matapos sabay. Pag matapos yung walling natin, tapos din yung ceiling. Kunti na lang yan, matatapos siguro yan ngayon. Okay, thank you mga kamungkil, maraming salamat. Pupuntahan natin yung pintuan para dito. So yung pintuan dito, yung may-ari talaga yung pinapili ko ng disenyo. Dapat sa kanya yon kasi opisina to eh. So, gusto ko mula sa kanya yung gusto. Lahat dito mga kamungkil, lahat to nagmula sa kanya yung gusto. Pero hindi niya na pina, hindi niya hindi niya na ako pinapakialaman kung paano ko siya trabahuin. Binigyan niya ako ng plano, binigyan niya ako ng mga gustong materyales, lahat. Tapos ako na yung namurchase lahat mga kamungkil. So, sa kanya lahat to. May mga advice lang ako na paunti-unti. So sinusunod niya naman. Okay.